Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Hi Cancer! Cancer, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Alamin natin kung ano ang parating sa'yo next month sa July. Yung iyong love life, may karelasyon ka man o wala. <clears throat> Aalamin natin kung ano yung lumabas. Kung ano yung pumasok sa aking intuition at sa mga baraha. Ano? At yung money, money career mo, which is yung finances mo at saka yung job mo kasi konektado yan. Ano? And then, alamin na rin natin yung iyong health at saka yung iyong spirituality. Yung iyong spiritual path, kung ano ba ang meron, ano? Kung ano lumabas, kung ano lang makita ko. At ngayon, Cancer, hindi ko masyado hahalukayin ang mensahe ng baraha kasi wala na akong time. <laughs> Ngayon, katapusan, uh, meron kasi akong mga kliyente na monthly, binibigyan ko sila ng reading. Kaya hectic ng schedule. Uh, hindi naman madalian ang ating gagawing reading, pero uh, konti lang. Hindi ko masyado hahalukayin ang ating baraha. Okay? Alamin natin muna ang iyong love life. Parating ha sa July. Oh, rest and consider. Rest and consider. Meron siya ditong backpack. Hapong-hapo siya rito, ano? Hmm. Rest and consider ang nakalagay, pero <clears throat> tingnan nyo na lang ano ba ang validation nyo dyan sa baraha. Ako meron na. Hmm. Reach out. Reach out. Okay. Reach out. Alam mo sa love life mo, ano, mal- malamang this month, hindi lahat siguro sa inyo, ano, mayroon kong patong-patong. <laughs> Ayan, makita mo naman, patong-patong, sinasabi, patong-patong, patong. Meron kayong patong-patong na um, hindi lang this month, ano, galing pa to sa, meron kayong pinagdadaanan siguro, ano. At uh, nakikita ko this month of July, mas lalo, mas lalo kang malululon sa alak. It's either na ikaw, kayong dalawa ng person mo, uh, mahilig siguro kayo uminom, or etong, hmm, meron mga magyayaya siguro sa mga tao eh. Ma-invite ka nila.
Ano, kaya lasing ka. <laughs> Lasing ka dito, nakalagay rest and reconsider, pero tingnan mo naman yung itsura, lupaypay. Um, knockdown siya. Kaya ang nakakita ko dito, mapapadalas ang pag-inom mo. At malamang na ito ang magiging uh, sanhi ng inyong pagtatalo ng person mo, no? Or malamang yung iba sa inyo, kayo, ikaw at ang person mo, umiinom kayo, tapos nalasing na. Yun, na, nandyan na. Nag-iba na ang inyong ugali. So, kayo, once na nagkaroon kayo ng pagtatalo, sa alak ka agad, ano, humihingi ng tulong. Ano? Doon, doon mo gusto yung ano, uh, para makalimutan mo, hmm, malamang na naglalasing ka, ano? Hindi mo uh, mapagkatiwalaan siguro itong person mo. Hmm. Iniisip mo siguro itong person mo, nako, aasahan mo ba yan? Wala ngang kwenta yan eh. Baka ganyan yung iba sa inyo na pag umuwi. Umuwi nga yan palagi lasing. Hmm, hindi mo makausap. Pagod daw. Ganyan sa trabaho. Kaya, ayan. Yan ang nakakita ko sa dalawang baraha. Ito ang love life mo. Parating yan sa inyo, sa inyo this month. Ano? So, naandun. Wala yung pagtitiwala. Hmm. Tsaka this month, makikilala mo ng husto ang person mo. Yung iba sa inyo, no? Makikita mo ang kanyang tunay na ugali, maging negative man or positive, lalabas at lalabas yan. Hmm. More on siguro, mas mapapansin mo yung negative niya, yung negativity, yung negative pattern, ano? At uh, malamang na ikaw or pareho kayo ng person mo, kulang kayo sa effort, sa samahan, sa uh, pag-e-effort. Maaring ang energy nyo, moody, unbalanced, hmm, madaling, madaling mapagod, madaling magsawa, madaling maboring. So, yan ang nakikita ko. Okay? Move on naman tayo sa iyong career. Money career, trabaho mo, finances mo. Kalat natin. <laughs> Kasi ang liliit niya eh. Ang liliit. Hindi ko masyado hahalukayin ang ating reading ngayon, ano. Cancer, abangan mo na lang sa July, ha? One. Diyan. Oh. Good night. Ayan, night. Money career. Diyan. Mm. Gold. Sa trabaho mo to, ano, di ba?
Hindi, hindi, hindi ka nakakadama ng ano, ng uh, emotional fulfillment. Hmm. Pero, no choice ka eh. Kundi magtiis, mag-alay, magbigay, isurrender kay boss. <laughs> Sa asawa mo siguro, sa karelasyon mo. Kung kanino ka, kung kanino ka kailangan mag-abot, doon mo. Kailangan yung pagkatanggap mo ng sweldo, iaabot mo kung kanino ba yan. So, nakakita ko dito sa'yo yung pagtitiis mo. Pero, hmm, nag-o-offer ka kasi dito, ano, inaano mo. So, gumagawa ka lang ng trabaho dahil trabaho. Hindi ka, ano, parang pasok sa trabaho, uwi sa bahay, tulog, pasok, ayan. Ito yung in-offer niya, sa boss mo yan. Ito yung ano, ito yung boss mo. Nag-offer ka. Then pag uwi mo naman sa bahay, matutulog ka lang. Ayan, no, no, no communication na. So dito ko nakakita na hindi ka nakakadama ng emotional fulfillment sa iyong trabaho. Okay? Maging sa, sa finances mo. Pero alam mo yun sa sarili mo, no choice, kundi magtiis. Pero nagbabalak ka na. Malamang na nagtatanong-tanong ka na kung saan, ano, na, uy, meron bang, ano, gusto ko mag-extra, mag-extra income, ganyan, mag-part-time. Meron ka bang alam na ganyan? Tapos malamang na merong dumating, merong nag-offer sa'yo, merong nagpakilala. At yun ang gusto mo sigurong ano, simulan. Gusto mo pumasok dito. Kaya by next month, malamang na papasok ka na dito. Isa pang baraha. Just ano. Um, see? Pero huwag ka masyadong malululun dito ha. Pumasok, let's say, for example, sasabihin ko, naku, sabi ko, hindi ko hahalukayin ng baraha, pero nah- nahahalukay ko naman. Hindi talaga ako makakapayag ng hindi talaga halukayin ng baraha eh. Kasi yan ang sinasabi ng gabay ko eh. Pasensya na, gusto ko madaliin ang ating reading, pero uh, anyway. <laughs> Sinasabi dito kasi sa'yo, ano, okay lang na magkaroon ka, mag, uh, gumawa ka ng ibang sideline, ano, uh, malamang this month magsisimula ka na dito. Papasukin mo na yan. At maiging, maging aware ka kung ano pa ang, ang ginagawa mo or kung ano yung pinasukan mo. And maging aware ka din sa kung ano man ang pinapasukan mo ngayong trabaho. Alam mo yon? So at the same time, papasok ka, gusto mo meron kang side business, papasok, papasok ka sa pinaka main na trabaho mo.
Maging pareho kang aware dapat. Okay? Naget mo yan? Hindi pwedeng yung isa, isa lang dahil alanganin eh. Hindi mo alam kung kikita ito, kung panghabang buhay, kung pang lifetime. Pero kung ikaw ngayon ay isa ng empleyado, be aware ka at mag-behave ka. Ano? Hmm, huwag kang masyadong parang patamad-tamad, palaro-laro lang yun sa trabaho mo. Kailangan kahit nasa sideline mo lang, part-time, or sa pinaka-main na work mo, maging aware ka, mag-behave ka sa pinapasukan mo. Dahil kahit saan ka pa pumasok dyan, in the near future, merong magandang opportunity na gugulong sa iyo. Okay? Yan ang uh, masasabi kong parating sa iyo, mga chances na darating, opportunity na darating sa iyo by next month. Kaya Cancer, hindi ko alam kung ano ang gender mo, pero masasabi ko lang, huwag kang pabugoy-bugoy ha. <laughs> hmm, huwag lang yung pa-play-play lang, yung ano, yung magaan lang ang feelings mo, parang nadala ka lang sa mga friend mo dahil may ganito, may ganon. Huwag. Okay? Huwag mong sayangin ang mga opportunity na gumugulong sa'yo. At ang swerte mo ay swerte mo yan. Hindi, hindi swerte ng iba. Yung opportunity gugulong sa'yo, sa iyo gugulong yan. Ayan yung bola, oh. Gumulong na sa'yo. Ikaw ang may hawak niyan. Okay? Hmm, huwag mo na ipasa sa iba. Kaya be, be aware and behave. Okay? Be diligent sa trabaho. Kahit sa ano pa, pati yung pera mo, pag-ingatan mo rin, ano? Hmm. Lalo na kung may asawa ka. May mga anak. So, move on tayo sa iyong health. Alamin natin ang iyong health para at least meron kang konting idea kung ano ang meron kang darating sa July. Intention. May itlog. Hmm, may itlog ah. Wizard of Awareness. Wizard of Awareness. Hmm. Alam mo, ito at saka dito meron ako nakakitang similarity eh. Mukhang may alcohol dito ah. <laughs> Alcohol or drug abuse issues, mga ganyan. Addiction, bad habit.
Mm. Listening. Intention. Listening. Whew. Mm. Malamang na emotionally, emotionally overwhelmed ka dito. Ano? Intention, listening. Makakabuti siguro sa'yo. Uh, take a professional advisor, ano? Sa kapaligiran mo, um, sa pamumuhay mo. May mga may mga negatibong ano dito eh, nakakaapekto sa iyong kalusugan, sa um, ka, ka, kumbaga meron kang, meron ka sigurong sakit dito, ano. Um, hindi ko alam kung anong sakit mo, addiction mo, na imbis na gagaling ka na, hindi ka gumagaling-galing. Hmm. May mga nag-uudyok siguro dito sa iyo, no? Kaya sinasabi dito sa iyo ng baraha, take responsibility sa mga choices na ginagawa mo. Okay? Choose healthy. Choose na uh, para mapabuti mo ang iyong katawan. Hindi naman man ang elepante, ang laki ng katawan niya, di ba? Hindi ko sinasabing ganito kalaki ang katawan mo, ano? Pero malamang yung iba sa inyo titingnan, para kang malaki ang katawan mo, parang healthy, pero hindi mo alam um, ano, ano pala yan, meron kang, meron kang addiction, meron kang sakit sa loob na hindi nakakita ng ibang tao na mahina ka. Okay? Kaya dapat healthy choice ka talaga dito sa mga pagkain mo, sa mga iniinom mo, sa everyday life mo, sa oras ng pagtulog mo, ano? Uh, kung naglalaro ka ng basketball, ano? Rest is rest. Kung ta kailangan mo mag-rest, mag-rest ka. Ano? Tsaka yung pagkain mo, may, baka naman puro itlog lang ang kinakain mo sa umaga, ano? Or puro bacon, mga karne na ganyan, ano? Wala kang gulay. Hmm. Kaya, hindi mag-i-improve itong health mo. Kaya start ng uh, July, makakabuti na humanap ka. Humanap ka ng professional na mag-a-advise sa iyo, sa iyong health. Hmm, lalo na kung meron ka ng talagang sakit, ano? Ikaw, cancer. Hmm. Pero kahit sabihin mo, eh, healthy food ang kin- mga kinakain ko. Kahit na healthy food ang mga kinakain mo, still, meron pa ring epekto kasi yung mga kaganapan na nangyayari sa, sa buhay mo, sa everyday life mo, ano. Kaya hindi pwedeng, ano, kailangan din meron kang peace of mind, ano, kumakain ka ng healthy foods, pero kailangan para mas lalong tumaas ang vibration mo, ano, mga green na pagkain, and then kailangan kalma ka. Bigyan mo ng rest ang sarili mo, ano. Hmm.
Anyway, alamin natin yung iyong sa spirituality. Tingnan natin. Sa iyong spirituality. Mm. Oh, the beloved. The beloved. Akyat lang muna natin. Excuse lang. The beloved. Kasi konektado yan sila. Dito natin siya ilagay. Mm. The crow. The crow. <laughs> Oh! Oh! Tumalsik. Giving and receiving. Giving and receiving. And then crow. The crow, the beloved. Meron kang psychic abilities. Ano? Meron ka. Hmm. Malamang yung iba sa inyo sumasali na kayo sa grupo-grupo, uh, nag-share na kayo ng kung ano-ano about the spirituality. Masasabi ko na malakas ang intuition mo. Okay? Meron kang psychic abilities, meron kang clairvoyance, clairaudience, clairsentience, anything. Ikaw na nakakaalam niyan. Ano? Sixth sense. Pero, it is black. Black, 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 black. Malamang na ginagamit mo sa maling pamamaraan. Dahil sa ego mo. Cancer, huwag mong gagawin yan. Or maaring nasasangkot ka sa mga dark practices. Ano? Hmm. Cancer, wag. Wag ganyan, Cancer. Naku, malaki ang, ang, ang concern ko sa'yo pagdating sa mundo ng spirituality. Hindi kita tatanat, <laughs> hindi kita tatantanan sa reading na to, Cancer. Sabi ko, madali lang ang reading natin. Hindi ko hukayin, pero mukhang kailangan ko hukayin to. Alam mo, um, hmm, ginagamit mo sa maling paraan ng mga ano mo, kakayahan mo. At uh, Masasabi ko dahil black, hmm, tapos fiery, ano, red, red, red color. Kailangan mo kasi dito pagtibayin ang pundasyon mo, which is na, na gumigewang ka dito eh. Ano? Gumigewang ka na nga, pinagitnaan ka pa ng black dito. So meaning you are using your abilities to manipulate, manipulate or control. Gusto mong kontrolin yung kung sino man yon. Maaring yung person mo, uh, yung mga tao sa kapaligiran mo. Hmm. Yun, gusto mo. Gusto mo yung ganong klaseng power. Or, simpleng nakafocus ka lang yung too much sa sarili mong gain. Alam mo yun? Ginagamit mo yung power mo, yung psychic power mo, psychic abilities mo, para lang sa iyong personal gain. Hmm. Wala kang good intention, kaya black na black siya. At gumigewang, ano? Hindi matibay ang pundasyon mo. Hmm. Sayang naman to. Malamang na kaya na black na siguro yung iba sa inyo, no? Wala ka na nakita. Parang sinasabi mo, dati may third eye ako pero ngayon wala na. Alam mo kung bakit nawala. Kasi hindi pumapayag si Lord na gamitin mo yung iyong psychic abilities sa negativity. Kaya yung mga dark practices na ginagawa mo, alam lahat yan ni Lord. Alam yan ng universe. Kaya malamang blinak ang third eye mo. Nawala yung psychic powers mo. Hmm. Kasi ayaw kanyang uh, mapunta sa sa negative side. Malamang isa kang light worker na, na, na ano ka, na lihis ka ng landas, ano? Ikaw ang cancer na masasabi ko mataas ang ego mo. Ano? Hindi lahat sa inyo. Pero, sorry ha, negative ito. Wala akong magagawa eh. Yan lumabas na baraha eh. <laughs> Baka magalit ka, cancer ha. Pero iyang ka. Kung sa tingin mo naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung may sarili kang validation, sige, ikaw na mag-validate, ano? Tingnan mo naman ang baraha. Oh. Tingnan ko lang kung makavalidate ka ng positivity dyan. Okay? So, Cancer, pasensya na, ano? At uh, gawa na lang ko kita ulit ng reading <laughs> sa iba pang ano natin. Mas alamin natin. Doon huhukayin ko dito. Medyo slight lang, ano? At marami pa kasi kung gagawin. <laughs> Pasensya na. Pasensya na, Cancer. Okay? So, Cancer, maraming maraming salamat sa like, share, comment mo, at sa mga cross-watcher, thank you po at naligaw kayo sa mga bago kong subscriber. Pasensya na ha, um, ma- maano lang, medyo maikli lang yung ating reading, pero meron pa ako ibang gagawin na reading na more on na hahalukayin natin ang baraha. Okay? So, hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye!